Alright guys, so good morning everyone. Nandito kami ngayon sa Aling Banang's. Ayun. Dito lang ito located along Aurora Boulevard, Q C, Quezon City.
At dito nga pala sa kahabaan ng Aurora Boulevard, gawing unahan ng M R T Station at G. Reyes Street, ay matatagpuan ang isa sa mga branches ni Aling Banang. At guys, kung kayo'y mapapagawi rito, ay kapansin-pansin talaga ang maayos at maaliwalas nilang lugar kainan. Dagdag pa dito ang iba't ibang klaseng pagkain na inyong pagpipilian. Mmm, mapapawaw ka talaga. At siya nga pala guys, don't get me wrong, di pa kami sponsored. This is it, pansit guys, kakain na. So paano guys, watch na lang the video para makita nyo kung ano yung in-order namin. Tara, kain tayo.
O, paano guys? Ayos na naman. And katulad ng dati, of course, syempre, hanggang sa uulitin. Say bye guys! Alright!